narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Ruel at Miss Rachel. Nakita nga ni Kuya Ruel na malungkot at talala si Miss Rachel nun sa sasakyan. Kaya tinanong niya kung ano nangyari. Ayun pala ay may napanood muli si Miss Rachel kung saan binabash sila ni Kuya Ruel. Kaya nga nung nakita niya si Miss Rachel na ganito ay talaga up niya at sinabi niya kay Miss Rachel ang mga bagay na dapat hindi niyang italungkot. Sabi niya nga ay dapat hindi daw talaga nila intindihin ng mga bashers sapagkat ang atensyon nila ay napakamahal daw at nararapat lamang daw sa Diyos, sa pamilya at para sa isa't isa. Sabi din ni Miss Rachel ay hindi naman daw talaga siya naapektuhan. Medyo Nalulungkot lang daw siya doon sa narinig niya sa isang babae na nag-react sa kanila. Sabi pa nga ni Miss Rachel ay nakalungkot daw sapagkat kapwa babae niya pa ang manghihila sa kanya pababa. Babae din daw yon. Kaya ang problema ay wala daw siyang respeto sa babae na katulad ni Miss Rachel. Iwas-iwasan so, anong... po natin mga bash po mga kalingap. No? Kung anong pong ginagawa namin, wala na po kayong pakialam doon. Grabe yung reactor na yan. Ganood po niya. Sino yun? Ga? <laughs> si Ballpoint po. Huwag mo nang panoorin yun. Grabe kasi yung sinabi nung, nung, nung isang babae. Oo. Ah, nag-react lang siya. Parang pinagtanggol lang ako. Pigtanggol nito. Pinagtanggol ka lang. Ah, okay po. Tapos, ano palang comment ng anong isa? Ayan mo na, huwag mo nabasahin. Sabi kasi, grabe kasi sabi. Um. No, ano? Na ano ko na daw yung ano mo. Alam mo na yun. Na ano? Huwag kang niya nga, niyan ga. Huwag mo ibaba yung level mo sa kanila. Alam ano ko, kasi hindi oh, ko oh. naman ginagawa yun. Oh, o, Alam naman nga. kung nakadikit ako. Kaya nga, di ba? O oh, mas, o mas didikitin pa natin. <laughs> di ba? Alam ano kung nakadikit ako, anong problema? Ganyan. <coughs> ga marami akong nababasa mga ganyan pero hayaan natin sila Kaya... uh, ano nila yan Ah, tawag dito. Sige po, isipin niyo Opinion ano nila 'yan. O, comment po Mas kayo na anong pong gusto niyo i-comment. Ano, ano ako anong ginagawa ko? Gawa. lang ko sarili ko na hindi ko ginagawa. Yun. Yes. Sana hindi mangyari sa anak niyo. Yes. Ay baka ano, baka nangyari na. Kaya ano sila. Babae pa naman kayo. At ay Alam niyo, babae din yung binabash nyo at ako yun. Mm -hmm. Sana alam niyo din yung sarili ninyo. Kasi, syempre, kung kayo nasa kalagayan ko, ganun din yung mararamdaman niyo. Yun. Mm -hmm. Babae yung nagko comment Babae ka, babae rin ako. Hindi mo ako, di, wala kang respeto. Oh, sige, dikit ka pa, para mas lalo siyang mainis. <laughs> Joke lang Kung po. sino ka man, si Lord na bahala sa'yo. Mm -hmm. wag niyo pakialaman ang Rochelle. Grabe po, no? Maano Dami yung... po, akong nababasa ding mga pambabash po mga kalingap no, sa aming dalawa. Pero di ko na lang po pinapansin. Kasi ano pong mapapala ko po kung papansinin ko po sila isa-isa. Mas binibigyan ko po sila ng atensyon, no? Happy sila. Kung bibigyan ko sila ng atensyon ko. Kasi yung attention ko, napaka mahal po nito. Oo nga. Para okay. lang ito sa mga taong sumusuporta sa amin. Sa akin din. Lalong-lalong na kay Langga sakin sa 'di ba? So, halim ang, ang attention ko lang nasa pag na, na kay Lord, uh -huh. sa pamilya ko, sa pag-aaral ko. Sa mga supporters. Sa mga supporters, siyempre sila ang Wow, wala mga kaliwa. So, ayun, kung mag babash man kayo, so sorry na kayo, <laughs> hindi po kayo namin hindi papansinin. Namin, hindi namin ugali na <laughs> uh -huh. ano. Pero okay lang, uh, hmm. more bashy, more blesh. Kasi mas lalo po kaming motivate, Mas lalo po kaming gaganaan sa aming ginagawa. No? Kasi anjan po kayo. <laughs> Di ba po? May isang... Uh, dating ano... Yeah, bash, pero grabe yung, sa yung... Hello. Grabe. Grabe at na. napakagaling nga ni Kuya Ruel. At talagang pinaparamdam niya kay Miss Rachel na wala itong dapat ikabahala at dapat hindi na nila ng mga bashers sapagat kahit anong mangyari, kilala naman daw nila ang isa't -isa, lalo na ang kanilang sarili. Kung naiinis daw sila dahil sobrang dikit ni Kuya Ruel ni Miss Rachel, ay mas talang didikitan pa daw nila para manggigil daw ang mga bashers sa inis. Kumbaga, hindi daw talaga nila papansinin at ipaprioritize sa mga bashers sa kabaliktaran pa nga kanilang gagawin, mas talo pa nilang iinisin. Grabe nga at napaka-supportive ni Kuya Ruel sapagkat napakaraming bagay ang sinasabi niya, ma-cheer up lamang si Miss Rachel. Kaya natutuwa din si Miss Rachel dahil napapagaan ni Kuya Ruel ang kanyang nararamdaman. Sinabi nga nila na kung ayaw ng mga bashers sa kanila, ay huwag na silang panori Hindi naman daw sila kawalan kung sino ka man. Grabe ka. Nandito sa butt first. Hindi ka na-expect na ganun ka. Kaya pa naman yung pagmamahal ko uh, sa... nauna Wait lang, nagkakape pa kami at naka-live ako. Sige. Ah, sige, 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 sige. Opo. Opo. Sige, sige, sige. Pasensya uh, po. Walang maayos na lalagyan. Sayang so grabe po mga kalingap. no grabe gandang dami ng dami ng mga bashers pero para sa amin wala lang po 'yan. Nakadikit no? ah, pa rin po ako dito mm -hmm. na ng gawin niyo. <laughs> Oo. -o. Kasi po para sa amin mga kalingap, no. Wala lang. Ano na, po, uh, namin yes po namin ang limitasyon namin? At kung ano namin ginagawa yung iniisip niyo. Hmm. Baka po Baka kayo nangyari po na po yun. sa inyo. Kaya po nakapagsabi po kayo ng ganoon sa kapwa tao. No, Sipa, na experience po, nila. nila. Hindi ko po po nila. ng tiwala ng papa ko. Yes, syempre ako din, no. Kaya po mga kalingap, grabe po. Ang pangit pati basahin ng mga ano. Kasi sa ngayon mga kalingap, no, comparison po ang nangyari ngayon, no. no? But kailangan i-compare pa?

para saan ba? Bakit? Bakit, bakit kailangan pong gano'n? Mm. Tsaka nagpapatuto lang naman po kami. Yes po. Kung hindi niyo po matanggap, mm. eh alis po kayo dito. O kaya nga po, di ba vlogger? Vlogger mm. po. Kaya, yung iba nga pong artista eh, grabe pa yung makadikit. Mm. Pero, mi, minor din yun. Tama. Di ba? Pinapakita po namin kung ano lang po kami. At isa din, comfortable na po kami sa bawat isa. At alam po namin ang aming limitations. Yes. Di po kami OA. May oh, nag-comment oh. po na OA. Grabe ikaw lang, lang po ang OA dyan. Oh, Ayun po lang OA ng Oh. Di po kami OA. <laughs> Ayun si ako. Ikaw, OA. <laughs> oh, ikaw yung OA. <laughs> no, grabe. Paulit-ulit oh, talaga. Go. Unli, unli. load niya ata ang yung ano. No. <laughs> Naka-load talaga si Ruto. Anong load niya po? <laughs> Ayun o. Basta ako, hintayin ko na lang kayo na magkatuluyan. Ayan po mga kalingap. No? Ipakita nyo na masaya kayo habang sila ay ma-high blood. Oy, oh, yes po. Kagaya po ngayon, no? siguro sila mga bashers. Talagang, yung, anong tawag yun? Yung balakubal tumataas. <laughs> <laughs> Kasi, <laughs> may sabi saya pa, nang ulbo ng kaspa. Kasi sa Tagalog yan, mga kalinga po. <laughs> Tapos kami wala lang po, ano, hmm. ignore lang po namin. Kaya po, ayan, ah, ma blood po kayo sana, atikihin po yung mga basho. <laughs> Basta mahal God namin kayo. na lang po, thank you so much na lang po. Yes! We don't need an explanation po, no? Yes. Hindi po namin kailangan mag-explain po, namin sa inyo. it is what it is. Kung nakikita nyo, yun na po mga kalingap, no? Kung hindi nyo po kayang panoorin, Ito kami. Mas better, mag-skip po kayo at go to next video. Right. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team.